Ha? Saan? Basketball? Yan mga katimbang. Dilim. Nandito tayo ngayon sa Pakatan. Patawid po tayo ngayon dito sa bahay namin sa Pakatan dahil dito po kami natutulog ng aking mga magulang. Galing po kami dun sa labas. Kaya tayo papunta ngayon dito mga katimbang. Kung napapansin niyo mga katimbang, ayan yung ilaw. Puro putik sa daan. Oh, ano yun? May aso. <laughs> Pa? Mama! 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 May tao! May, lal- may lalaki dun.